Guys, malapit na po ang Pasko at bagong taon. Bagay na bagay po ang ating recipe for today. Ito, intro po muna tayo. Hi guys! Ito na po ang ating mga ingredients na kinakailangan sa ating recipe for today. Gagamit po tayo ng Eden Cheese pero kalahati lang po. Then fresh gata na Coco Mama at isang cup na wash sugar at kalahating kilong malagkit. At gagamit din po tayo ng ube condensed pero kalahating lata lang po. Ngayon ay simulan na po nating hugasan ng ating kalahating kilong malagkit. Mga 2 beses hanggang 3 beses po. Ngayon naman ay hugasan na natin sa pangalawa. Ayan. And guys, matapos po natin hugasan sa ikalawa, okay na po sa akin at hindi naman ho siya masyadong malabo. At isa pa, sayang ho kasi yung lasa eh. At least hindi siya masyadong matabang. Sabawan na po natin siya. Saktong tubig lang po ha, huwag masyadong marami na hindi ho malata. Kapag naluto ito guys, ay isang tabi po muna natin para maigawa po natin ang ating gata. Ayan, pagsamahin po natin yung ating Coco MamaFresh Gata. And then ihalo po natin yung kalahating condensed na Jersey brand. Ayan. I-mix, simutin lang po natin siya bago po natin i-mix. Ilagay po natin ng kalahating jersey. Ayan, hindi na po naipakita dahil may nakialam ng cellphone kong makulit. At ilagay na rin po natin ng ating isang cup na wash sugar. O pwede rin naman yung pula at mag-additional po tayo ng food coloring or food with flavoring na violet. Ayan. Optional lang naman po ito kung gusto nyo pong gumamit. Para karagdagang kulay din po, maging colorful naman po ang ating Biko Ube. And matapos natin ilagay lahat, ay mix po natin ng mabuti para humadissolve lahat ng nailagay nating ingredients. After po neto, ay hintayin po natin itong kumulo before po natin ilagay ang ating nilutong malagkit. Ayan guys, kumukulo na, maaari na natin ilagay ang ating nilutong malagkit. Ayan, ito po siya. Lahat po ito ilalagay mo po natin sa ating gata. Then, i-mix ho natin mabuti. Pag nailagay na po natin ito lahat para humanuot ang ating gatang with ube condensed.
Kung gusto nyo medyo may katigasan, tulad nito lutong-luto eh, bawasan nyo ng konting tubig. Na guys, nailagay ko na po lahat, kaya haluin-haluin po natin ng mabuti para ho kumapit ang gata at ang ube condense dito sa ating biko. Kailangan guys na may sapat kayong lakas dahil sa paghahalo-halo nito ay mangangawit kayo, malalo na po kung marami pa po ito. Pero kalahating kilo lang ang yakang-yaka po, tiyaga-tiyaga lang ho ng paghahalo para mas sumarap at kumapit at manuot ang lasa nito sa ating biko. Hindi pa sapat sa akin ang kulay guys, kaya dadagdagan ko pa kahit isang drops lang ng food coloring para mas tumingkad pa ang kulay niya. Siyempre matapos mo ilagay ito ay haluin mabuti. And guys, matapos po natin haluin at lutuin sa gata within 5 to 8 minutes ay patay na po natin of course. Then ihanda na po natin ang kinakailangan pa nating ibang sangkap at kagamitan. And guys, ay bubuksan lang po natin ang ating Eden cheese. Ang makukonsumo lang po natin dito ay kalahati, pero depende na rin po sa inyo kung gaano kayo karami maglagay sa ating tab na gagamitin. Ito pong tab ang aking gagamitin. Ito po ay ititinda natin para naman humabawi natin ang ating naging kapital at malalaman natin kung magkano ang kikitain natin. Let's start! Umpisa na po natin maglagay sa ating tab na bilog ng ating biko. Tama ba yung sinabi ko? Ah, di bali na nga, umpisa na nga natin. Ayan guys, diba? Lagyan lang po natin at ilapat po natin dito sa ating round tab. Ang iba po ay ginagamit is styro, pero mas maganda na rin po ito yung gamitin para medyo social naman at napakagandang tignan, kitang-kita ang loob. Ayan, depende po sa inyo kung magkano nyo po ito ibebenta dahil depende rin po sa mga sangkap at mga ingredients na ginamit ninyo sa nabili ninyong yan ay iba-iba pong halaga. Kailangan po may kikitain po kayo pag ganyan magninegosyo kayo ng kakanin. Mukhang ang dami ko naman sinabi. Guys, ganito na lang po, sumasama na rin ang panahon. Bukod sa kakadaldal ko, ay ilalagay ko na lang po ang costing sa dulo ng video ito. Bago ang lahat ay tapusin ko lang po ang paglalagay sa ating tab.
Guys, nakagawa po tayo ng 5 pirasong container. Ngayon ay maglalagay naman po tayo ng cheese on top. Yan ang pinaka-toppings po natin. Nasa inyo po kung gaano karami ninyo ilalagay. Tansya-tansya na lang po para hindi naman po tayo malugi. Bagay tulad ng sinabi ko ay nakadepende po sa inyo at kung magkano nyo po ito ibebenta. Kaya nalagyan na po natin ng isa. Tuloy-tuloy lang po natin lagyan lahat. Maaari naman kung kailan merong bumili, sa kanyang lagyan ng toppings na cheese. Alam nyo guys, bagay na bagay ito sa ube biko. Ilagay ang ating cheese kasi para ma-enhance niya yung tamis ng ating biko kasi may kaalatan po ang ating cheese, di po ba? Kaya guys, tapusin ko lang po ang aking pagkakayod ng ating cheese. Diba guys, bagay na bagay po ihanda ngayong Pasko at bagong taon. Pagka may haing malagkit, tiyak swerte may kakapit. May pahugot pa eh, no?
Wow!
Ayan guys, nalagyan na po natin lahat. Hindi lang siya magandang tignan, di ba? Ang sarap niya rin tignan. Hindi po kayo kontento sa cheese. Nasa inyo po kung gusto niya pong budburan pa ng masigit pa rito. Kaya ayan, nakaredy na po ang ating ibebentang Ube Biko with cheese. Of course, matapos po natin lagyan, ay maaari na po natin itong takpan at i-prepare para sa ating paninda. Guys, kung nagustuhan niyo po ang video ito ay paki-like and share po. Maaari po kayong mag-comment sa ibaba. At gayon din mag-subscribe na rin po kayo at ipin ang bell button para notify po kayo sa mga bagong video yung i-upload ko. So, ito na po ang aking costing at earnings. Paano na kung ilang kilo pa ang nagawa natin? E malaki ang earning. Hanggang sa muli po, paalam! Bye-bye!